Dagupan. Magandang gabi po sa inyo, sir.
Magandang gabi, Bombo Marian.
Okay po. Ayun po, unang-una, mula po sa inyo, ano, sa human rights advocates, siguro unang obserbasyon po muna ninyo, ano, sir, kung ano yung, or dito sa patuloy po na pagdiin na hindi po na-observe, ano, yung mga karapatang pantao po ni former President Rodrigo Roa Duterte sa kamakailang pag-aresto po sa kanya. Kasi sa ngayon, ito pa rin po, ano, yung tila narrative po sa kanya pong kampo po, sir.
Well, medyo hindi ano yun, no? Hindi accurate na sabihin na nalabag yung karapatang pantao ni dating Pangulong Duterte dito, no? Kasi malinaw naman dun sa proseso ng pag-aresto sa kanya ng police na umaaksyon based dun sa Interpol na, ano, na warrant ay andun naman yung mga prosesong ginawa nila, no? Binigyan naman siya ng abogado, binasahan ng sakdal and everything. So hindi naman siya pinigilan talaga na ganun-ganun na lang. Siyempre, may konting, tawag dito, standoff ng konti with the members of his family, but that's to be expected. But in the whole, I think, we think na maayo, na ano naman, na considering the need nung time na yun na talagang kailangan na siyang hulihin, eh, naging, in the end, naging, sabihin na natin, medyo maayos naman <laughs> yung pag-aresto sa kanya.
Okay po. So ayun po, no, Sir Carlos, sa dami, of course, ng mga impormasyon at nangyayari sa ngayon, mula po sa inyo sa Human Rights Watch, ano, paano po ba natin, ano, masitignan sa mas malawak po, ano, na konteksto itong kaso po ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at natitignan pa rin na maging tila patas pa rin at huwag kalimutan po, no, yung karumal-dumal na mga pagpaslang sa mga inosenteng mga naging biktima po ng drug war, sir?
Tama ka doon, Marian, ano? I think ang pangangailangan ng panahon na ito ay unang-una, kailangan nating iwasan ang masyadong laganap na disinformation tsaka fake news. Lalo na sa kampo ni Presidente Duterte kasi nakikita naman talaga natin napakatindi ng disinformation, ano. Pero ang masasabi ko lang eh, tungkol dito ay kailangan nating isaalang-alang ng mas mabigat, mas maayos yung kapakanan ng libo-libong mga Pilipino na pinaslang o naghirap dahil sa kanyang war on drugs. Meron sa atin ang siyempre, kailangan, you know, are making sure na yung pagtrato kay Presidente Duterte ay maayos, pero tingnan din natin yung Sa kabila nito ay yung katotohanan na yung rehimen niya nung panahon niya ay talagang walang maayos na pagtrato sa karapatang pantao ng napakaraming mga Pilipino. So ito yun eh, yung buod nito ay yung libo-libong kaso ng pagpatay nung panahon niya. Hindi pa ito away ng mga politika, hindi pa ito away ng Duterte tsaka mga Marcoses, ano? Ito pa ang sa tingin namin, ang mas pinakaimportante dito ay yung dumating na yung panahon na uusad na yung kaso representing dun sa mga libo-libo mga pinatay o nabiktima ng drug war.
Oh, at maganda rin po, ano, yung nabanggit nga po ninyo, Sir Carlos, na ay hindi ito basta na lang, ano, sa bangayan po ng pagitan po ng mga politiko tulad nga po ng mga Duterte at ng Marcos. Kasi yung iba yata nating mga kababayan po, sir, ano, tila nami-mislead po sa ngayon kasi ang kanila pong, or konteksto po para sa kanila ay yung pagpapakulong kay dating Pangulong Duterte sa International Criminal Court ay eto po, ano, kagagawan umano ng kasalukuyang administrasyon, sir.
Pero yun nga kasi, unang-una, election season ngayon. Pangalawa, yan lang yung nakikita naming, tawag dito, maaring gawin o epektibong gawin ng kampo ni Presidente Duterte na pagmumukhain ito na ito ay, tawag dito ay laban lang talaga sa kanya. Pinagmumukha nilang itong nangyari ito sa ICC ay ginawa ito para talaga targetin lang siya ng mga Marcoses. Hindi totoo, hindi yan yung rason dito. Hindi natin maikakaila na yung bangayan ng dalawang panig na yan ay nagkaroon talaga ng papel yan kung bakit tayo umabot dito, ano? Pero ang pinaka-basic na katotohanan dito, ang pinaka, I would say, tawag dito na fact, yung pinaka-dominant na fact dito ay yung pagfa-file ng kaso ng mga biktima sa International Criminal Court. Kung wala yung mga kaso na yun, kung wala yung mga hakbang na yan ng mga biktima ng drug war, hindi tayo aabot dito. So yun dapat yung tingnan ng mga kababayan natin na respetuhin naman nila yung karapatan din naman ng mga biktima. Siyempre gagawin ng mga Duterte, eh, pag-aawayin nila itong mga gagawin nilang masyadong malaking political issue ito kasi yun yung self-interest nila eh. Mas malinaw yun eh, na self-interest yung pinangangalagaan nila eh, na gusto nilang guluhin yung diskursyon, baguhin yung narrative, kasi nga, mas makapabor sa kanila. Pero again, I'm appealing to people na tingnan nila ito sa perspektiba ng mga biktima ng drug war. 6,000 to 30,000. Sabihin natin na 6,000 lang yung namatay, Marian. Napakarami nun.
Yes.
Hindi mo pwedeng isantabi yun. Hindi mo pwedeng sabihin na huwag na natin pakialaman yang 60,000, ng 6,000 na yan at doon na lang tayo umiyak dahil nakulong o nakuha si Presidente Duterte. Eh, sabi mo, dapat ang iniiyakan nyo yung 6,000 na yan na namatayan. Yung mga 6,000 na mga, ang dami-daming libo-libong pamilya na nawala ng mahal sa buhay nang dahil sa isang drug war na wala namang kinahinatnan.
Matindi pa rin yung droga sa Pilipinas, matindi pa rin yung krimen. Diba? So, everything is, sabi nga sa English, everything is for naught. Kasi nga, yung mga buhay na nabuwis dito sa drug war na to ay parang walang silbi. Dahil nga tuloy-tuloy pa rin yung problema.
Okay. Eto naman po, ano, Sir Carlos, dagdag pa po natin yung isa pa sa mga kinokomento po, ano, nung mga taga-suporta po, of course, ni dating Pangulong Duterte, dun po sa tanong na bakit nga raw or bakit po ipinasakamay, ano, sa mga banyaga or sa ICC at bakit hindi po nilitis ito sa ating bansa. Sa inyo po, ano, sa Human Rights Watch, eh, saan po ba talaga, Sir Carlos, ano, pinakanahirapan yung mga biktima sa ating bansa dun sa mga kaso ng kanila pong kaanak na naging reason kung bakit nila ito dinala po sa ICC?
Well, totoo yan. Actually, Marian, kung tutuusin mo, wala namang may gustong sa ibang bansa gawin itong kaso na to. Talaga namang, kung pwede nga lang, dito sa Pilipinas, dito na yan managot si Mr. Duterte, ano? Pero sino bang niloloko natin? Eh, ang criminal justice system natin dito sa Pilipinas ay napaka basag-basag, napaka dysfunctional. Kung titingnan mo, Marian, yung profile ng mga karamihan ng victims ng drug war, puro mga mahihirap yung mga yan. Alam mo yun, yung mga walang pambili ng bigas, mga walang mga pamasahe. So, hindi yan makaka-afford ng mga abogado. Hindi lang ito usapin ng walang kakayahan ang mga biktima na kumuha ng sarili ng abogado o dumulog sa korte mag-file ng case against dun sa mga pumatay sa mga mahal nila sa buhay, kundi andito na rin yung katotohanan na ang pulis mismo, ang mga otoridad mismo ay pinipigilan sila na para umusad yung mga kaso nila. Andyan yung pinepeke yung mga dokumento, nagpa-plant ng evidence, hindi iniimbestigahan yung karamihan ng kaso na yan. So, a case in point, Marian, apat na kaso pa lang ang nagkaroon na ng court conviction out of the thousands. So, ano talaga yung dysfunctional talaga yung criminal justice system natin dito para sa mahirap. Wala ka talaga maasahan. Kaya sila dumulog sa ICC. Ngayon, sasabihin ng marami, eh, ano sinasabi ni Kaloy na hindi gumagana ang hustisya sa Pilipinas? Pero ang sasabihin ko, gumagana ito dun sa mga may kaya. Pero sa mga mahihirap na tulad ng ganito, hindi yan gumagana. Kaya siya napuntang ICC. Kasi kung gumagana yan, noon pa ito, tapos na tong mga, ano to, usapin na to.
Yes po. So, doon naman po, ano, Sir Carlos, sa mga co-perpetrator po, ano, ni former President Rodrigo Duterte, tulad po ni Senator Ronald Bato de la Rosa. Siguro, what can you say po, lalo at may mga naging recent po siya na statements din na hinihiling, ano, yung protection po ng Senado hangga't kaya po.
<laughs> Well, nakakatawa lang na ganyan siya ngayon magsalita, ano, na <laughs> ano, sa Senado, ano. Pero so nawala yung medyo tapang at angas niya dati, na akala mo kung sino magpagsalita na napaka-untouchable niya, no? Pero sabihin na natin, may karapatan siyang dumulog sa Senado kasi nga siya ay senador. Pero wala, target, maano pa rin siya, hahabulin pa rin siya sa naging papel niya dito sa drug war na to. At good luck sa kanya. Kasi, ang sabi nga ni Martin Luther King, di ba, napakahaba man daw ng arc ng moral universe, eh, papunta pa rin ito sa hustisya. At itong mga ano kasi, itong mga pamilya ng biktima, talagang pinaghandaan nila na masyadong mahaba ang magiging proseso ng ICC nito. Ano, handa sila diyan. Handa na nga sila na baka walang mangyari. Kaya medyo nagulat sila na pleasant surprise nga sila na nangyari itong inaresto si Ginoong Duterte, no? Pero, siyempre, ang ICC, titingnan niya yan kung sino yung ibang mga pwedeng habulin. At isa na nga dyan, si Senator Bato de la Rosa. At alam niya yan. Kaya pinaghahandaan niya yan. At siyempre, I don't think the ICC will violate his right. Okay, na proteksyonan yung sarili niya, depensahan yung sarili niya. Kasi mga professional naman yung mga nasa ICC na hindi kagaya ng mga pag-violate niya, ni Bato at ng iba pang mga kasama niya sa karapatan ng napakaraming mga biktima ng drug war. Actually, swerte na nga sila, Marian, si Bato, si Ginoong Duterte, napakaswerte nila na dumadaan sila sa ganitong proseso. Eh, yung mga pinagpapatay nila, basta na lang nila pinagbabaril at kung ano-ano pa mga sinabi nila. Yung ginawa nila kay Senator Leila de Lima, isa na yun. Napaka-clear kung paano nila binalahura yung pagkatao ni Senador de Lima. So, ang challenge ngayon sa Marcos administration, Marian, eh, paano nila habulin itong mga, kumbaga, nasa baba ni Duterte para mapanagot sa mga nangyari nung drug war. At kailangan pang pumosisyon ng mas malakas, mas matibay ang Marcos administration tungkol diyan. Kasi kailangan talagang habulin sila, yung mga kapulisan na napatunayan na mayroong mga ginawang mga mali doon sa mga raids, yung mga nagtanim ng mga ebidensya, yung mga nameke ng mga dokumento, kailangan habulin yung mga yon. Ang tanong dito, gagawin ba ni Pangulong Marcos yan? Kasi kung hindi niya gagawin yan, kung hindi ifa-follow through ni Mr. Marcos ang dapat niyang gawin dito na mag-imbestiga ng mga drug war killings at panagutin yung dapat panagutin, mas lalo ngayong maniniwala yung mga kritiko niya na tinarget niyo lang pala ito si Mr. Duterte dahil nga sa politika. So yun ang posisyon namin diyan. Hangga't hindi magawa ni Mr. Marcos yung dapat niyang gawin, kasi nabuksan na niya na to eh, nasimulan niya na to eh.
Kailangan niyang sundan. Pag di niya nagawa yan, lalo tuloy malalaki yung suspicion ng mga tao na politika nga lang ito.
Okay po. Ito, binabanggit niyo po, ano, si President Marcos po, Sir Carlos. Paano po yun? Eh, yung <laughs> kanya pong kapatid nitong araw, si Senator Imee Marcos, eh, sinabi po na magko-conduct po ng investigation ang Senado or plano na magsagawa ng investigasyon regarding po doon sa naging pag-aresto po kay dating Pangulong Duterte po, sir.
Well, siyempre, karapatan niya yan bilang senador at chairman ng Foreign Relations Committee. Baka question siya kung hindi niya gawin yun, ano? Pero ewan ko kung anong pwede pa nilang magawa. Wala na sa jurisdiction ng Pilipinas si Mr. Duterte. So, ang ano dyan is, sana kung meron mang pagsusing gagawin itong si Senador Marcos, eh, sana mas kinikilingan niya yung karapatan o yung interest ng mga biktima ng drug war. Yun ang lagi natin dinidiin.
Okay.
Para hindi sila, kumbaga, hindi sila tingnan na medyo nasususpecha ng mga tao na ano ba talaga ang balak nitong senadora na to? Proteksyonan <laughs> yung mga Marcoses, proteksyonan yung mga Duterte, minsan di na malinaw eh.
Opo. Kanina, binabanggit po ninyo, Sir Carlos, ano, na dapat eto dahil nabuksan na at nasimulan na ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa ito. At sabi niyo nga po, ano, hindi lang si dating Pangulong Duterte, kundi dapat ay panagutin din yung mga kanyang co-perpetrators. Tanong natin, sir, sa kasalukuyang administrasyon, napapanahon na po ba na kung sakali muling ikonsidera, if ever man po, ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na bumalik po ang ating bansa sa ICC, sir?
Actually, wala siyang choice ngayon. Kailangan niyang gawin yan. Kasi, again, sinimulan niya eh. Sinimulan niya na to eh. Kailangan niyang gawin yan. Wala, hindi siya pwedeng ipresenta yung sarili niya na tipong, "Okay, ako ay babaguhin ko ang human rights ng Pilipinas, tutulungan ko ang Interpol na habulin si Duterte." At kung makita niya, kung nakikita niya ang value ng ICC, okay, wala siyang ibang choice kundi ibalik ang Pilipinas sa International Criminal Court. Kasi sa totoo lang, wala namang, kung walang matinong gobyerno ang ayaw pumunta sa International Criminal Court. So nakikita natin, hinahabol nito ang mga diktador, hinahabol nito ang mga kriminal na mga leader natin. Ano, walang masama doon. Ang ano dito, ang challenge lang talaga kay Mr. Marcos is i-consider niyang bumalik sa ICC. Kasi sa nakita natin dito sa Pilipinas nung panahon ng drug war, let me put it another way, Marian. Kung wala yung ICC na yan, tingin mo itong libo-libong mga pamilya na to na biktima ng drug war, eh magkakaroon ng ng pag-asa na magkamit pa ng hustisya given all of the dysfunction ng criminal justice system natin? Hindi. Wala, hindi mangyayari yan. Kaya talagang kailangan bumalik ng Pilipinas sa ICC at tingin ko isa ito sa mga paraan para ang Pilipinas ay umunlad, umayos ang paningin ng international community sa kanya. Kasi ang dami pa nating mga issues on human rights na hindi pa rin nare-resolve, na patuloy pa rin naman na nangyayari. At itong pagiging membro ng ICC at syempre, ang pagiging, tawag dito, yung pag-abide ng gobyerno na to sa napakaraming international human rights commitment nito sa UN, sa UN Human Rights Council at kung saan-saan pa, dapat tuparin nila yon. Kasama na dito yung sa ICC. Kasi kung hindi nila gagawin yan, again, sinasabi ko, magiging hungkag yung mga ginagawang ito ng Marcos administration.
Okay. Huling dalawang tanong ko po siguro, Sir Carlos. Ano po naging obserbasyon nyo, ano, noong pre-trial po ni former President Duterte? Lalong-lalo na po nung nagsasalita po, ano, si dating ES Medialdea. Dahil doon po sa ICC, yung mga apela talagang na-deny po halos lahat po, ano. And doon po sa mga na-interview natin last time na mga abogado, sinasabi nga na kung dito yon sa Pilipinas, ay magagamit yung mga yon as delaying tactics, pero hindi po umubra, sir, sa ICC. Ano po bang obserbasyon or reflection po ninyo na maaring makuha po dito sa, if ever, apply po sa justice system natin sa Pilipinas, sir?
Well, unang-una, malinaw kasi ang napakalinaw ng procedure ng ICC, okay? Yung initial appearance niya, specific kung ano yung dapat mangyari doon. You know, i-co-confirm lang yung identity ni Mr. Duterte, tatanungin siya kung siya ba talaga ito, kasi <laughs> baka naman hindi.
Opo.
Malinaw yun eh. At hindi pa yun yung, in fact, bago nagsalita si ES Medialdea, sinabi na nung judge ni Judge Motoc na hindi ito yung panahon para maghain ka ng mga mosyon, ng mga kung ano-anong ibang mosyon. Sa September mo pa pwedeng gawin yan, pero tinuloy pa rin niya. Ito na yung nakikita mo ngayon dito, yung tendency ng mga abogado sa Pilipinas na mag-grandstand sa korte.
Opo.
Pag sa korte ng Pilipinas siguro, pwede mong gawin yan. Kasi mag-grandstand ka kung ano-anong sasabihin mo. Pero doon, napaka ano niyan eh, napaka-specific ng procedures at napaka-clinical ng kung paano nila gawin itong mga ganitong, kaya hindi uubra ang grandstanding sa ICC. So, ang ano dito, na, I mean, wala naman akong masamang tinapay sa mga abogado kasi trabaho naman nila yan na idepensa yung kanilang mga kliyente. Pero, yun nga, minsan kailangan ilagay sa lugar. Eh, kung titingnan din naman kasi natin si Medialdea, Hindi <laughs> siya tugmang abogado ni Duterte eh. In-appoint lang siya kasi andun siya at walang iba, di ba? Mukhang yun ang pagkakaintindi ko. Hindi siya tugmang abogado ni Duterte kasi kaibigan niya at dating opisyal niya sa gobyerno. So medyo ano pa siguro yung kanyang pananaw tungkol sa nangyayaring ito. Pero pinakita ng korte, at ito, nagbigay sa atin ito ng konting glimpse kung paano gawin ng ICC itong trial na to. Kung gaano sila ka, again, ka-clinical, ka-precise, at walang, kumbaga, walang mga pasakaling kung ano-ano. Diretso lang, trabaho lang. Na tingin ko ay tama lang.
Okay. Eto, panghuling tanong natin, Sir Carlos, ano, we can't deny po na talagang problema pa rin hanggang sa ngayon sa kasalukuyang administrasyon itong illegal na droga sa Pilipinas. At kung kayo po, ano, sa Human Rights Watch, if ever may mga suhestyon, paano po ba talaga ito mawawala at para hindi na rin po maulit, ano, yung mga naging pamamaraan ng past administration na doon po sa war on drugs po, Sir Carlos?
Well, unang-una, gusto ko i-challenge yung premise ng anong yan, Mariana, no? Ginawa naman ni Duterte itong war on drugs na to, hindi dahil gusto niya talaga matanggal yung droga. Ginawa niya ito for political reasons. Ano yung malinaw yan? Pero balik dun sa tanong mo, I think dito, ito ang challenge ngayon sa mga susunod na administrasyon after ni Mr. Marcos is ayusin talaga nila yung law enforcement. This is a law enforcement issue. Itong paghabol sa mga drugs. Pero at the same time, ang tingin kong mas importanteng tingnan, Marian, ay yung ano ba ang dapat, paano ba natin tratuhin yung mga drug users? Dapat tama na yung ginagawa nating kriminal yung mga drug users dahil gumamit lang ng marijuana, ng shabu lang. Hindi eh. This is a public health issue, ang drug use. Hindi ito crime issue. Hindi lang ito crime issue. Ang naging problema kasi sa drug policy ni Mr. Duterte, crime, ano, public safety, crime, lahat ng gumagamit, ikulong, patayin, mga ganon. Eh, hindi eh. Dapat ngayon, sa administrasyon ni Mr. Marcos, paiiralin na nila yung konsepto ng tinatawag na harm reduction. Ito yung konsepto na instead na i-punish mo yung mga drug users, ay tulungan mo sila. Instead na i-criminalize mo yung behavior nila, ay itulungan mo sila sa isang grassroots-based treatment and rehabilitation na involve yung pamilya, hindi yung ikinukulong. At most importantly, I think kailangan baguhin ni Mr. Marcos yung drug policy ng bansa. Tanggalin niya yung napaka-draconian na mga, tawag dito, provision ng drug policy natin na, yun nga, alam mo ba, Maria, na sa Pilipinas, pag ikaw ay mayroon kang possession ng hiringgilya, yung pang-inject, Yan, ng gamot or what. Na, kasi may mga gumagamit kasi ng mga drugistang ganyan din, di ba? Pag meron kang ganyan na hawak mo yan na wala kang prescription, pwede kang ikulong under this drug law. So, napaka-draconian talaga. Tapos, konting-konting ilang gramo lang, kalaboso ka ng ilang taon. Eh, ang problema ngayon natin dito, hindi nga maayos yung justice system natin. Pag nakalaboso ka ng dahil lang sa ilang gramong marijuana, ay, mabubulok ka talaga sa bilangguan. So, ito yung mga bagay na dapat baguhin talaga ng mga gobyerno. Gawing maayos yung palisiya sa drugs, ma-implement yung tinatawag na natin na harm reduction na mas titingnan pa yung kapakanan ng drug user. Kasi nga, public health issue ito at ayusin siya. Huwag siyang parusahan. Kasi yung pagpaparusa ng mga drug users, eh, hindi, napatunayan na na hindi nag-work yan. Eh, yun pa yung mga, hindi natin ipinagkakaila yung problema natin sa droga. Kaya lang, pag every time na pumasok yung mga presidenteng katulad ni Duterte, gagamitin nilang issue yan, kahit na mali-mali yung mga impormasyon at palalabasin ito, mga drug users nangre-rape ng kung saan, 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 na wala namang ebidensyang binibigay. Pero ang publiko, tatanggapin nila yan kasi ramdam nila yung epekto ng drugs. So, law enforcement, harm reduction, change the drug policy. Yung mga ganong pagbabago dapat.
Okay po. So with that, maraming salamat po ulit, Sir Carlos, sa oras ninyo at hopefully, no, sa mga susunod pong pagkakataon ay makapanayam po ulit natin kayo dito sa ating programa. Good evening po sa inyo, Sir Carlos.
Good evening din, Marian, at maraming salamat.